Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin dito sa ating motor, Kawasaki Barako 175. So ang problema nito, pagka umaga, unang start, maingay. Pero pagka uminit na, tumatahimik na siya. So rinig natin, nandito sa may itaas. So ang nangyari kasi dito, halos inabot siya ng 2 buwan na hindi ko siya na-change oil. May pambiyahe to. So ang duda ko dito, nagdumi yung kanyang tensioner doon, yung bearing. Kaya hindi siya umaabante pagka malamig pa yung makina. So hindi pa siya nalalagyan ng langis. So maaaring posible nalagyan nyo ng bara na dumihan. So yun ang ating babaklasin ngayon at i-reset natin yung kanyang tensioner. So tara, simulan na natin. So sa pagbabaklas niyan, una, kailangan natin baklasin itong cover niya. Ito 8 mm na ito, para makita natin yung timing niya. So, ito kakalasin ko lang. So ayan mga ka-auto, nakalas na natin. Kaya natin siya kinalas, kailangan natin siyang i-timing. So ang timing niya ito. Yan, dot na yan. Kailangan yung dot na yan ay nakatapat dito. Yan, para nakatap dead. So para may tapat natin, sipain lang natin yung kicker. Hanggang sa tumapat. Ako, lumampas pa. Yan. So hindi naman tapat na tapat tayo. Konti pa. So ayan. Nakatapat na siya. Yan. So nakatapat na ngayon siya doon. So ngayon ang gagawin natin, babaklasin naman natin to.
Tensioner natin, dalawa to, 8 mm to. Yan. Alisin ko lang yan. Pag natanggal na natin yung tornilyo, yan, bubunot na natin yung ating tensioner. So ito, yung ating tensioner, ayan. So babaklasin lang natin yan. Ito. So luluwagan natin to, makikita natin yung bearing dito. Yun yung ating lilinisin. Ayan. Baklasin ko lang. Ito mga ka-auto, natanggal na natin. Ito yung kanyang bearing, ayan. So maaaring dumi na to, hindi na napapasukan ng maayos ng kanyang langis. Kaya pagka mainit na, saka pa lang siya nagkakalangis at tumatahimik. Tumutulak ito pa punta dito. So hindi siya sumasagat na yun, magaspang. So madumi dyan itong mga bulitas na yan. So lilinisin natin gamit ng gas. Tapos tatanggalin muna natin itong o-ring dito para matanggal natin. Siya yung pinakalock niya. Yan. So tapos lilinisin ko na to.
A few moments later.
Ito mga ka-auto, nilinis na natin. So gumagalaw na yung kanyang bulitas. Hindi kagaya kanina, talagang madumi siya. So ngayon, bubuuin na natin. Lalagay natin to dito. Tapos lalagyan natin ng lock. Gawin ko lang. Ito, ganito yan. Para may stopper tayo dun sa spring. Tapos susuot na natin yung ating bearing. Tapos yung o-ring. Gagawin ko lang, hindi ko talaga mabibidyo na ginagawa eh. Ito mga ka-auto. Tapos may lagay na natin yung kanyang o-ring. Tsaka itong bearing. Ayan. So ngayon nilalagay na natin to dito. Tapos ilalak natin. Pag nilagay na natin, lalak natin tong tornilyong to para mag-stop siya doon. Tapos tatanggalin natin yung lock. Nilagay na natin. Tapos tatanggalin natin yung ikinalang natin para mano yung spring. Ayan. Ayan, okay na. Tapos susuot na natin dito. Ayan. Tapos lalagay na natin yung kanyang tornilyo. Ayan. Pitan natin. Tapos ang higpit noon.
Tapos luluwagan natin tong ating nasa taas na 10 mm. Tapos tutulak na yan. Makikita nyo, itutulak nyo yung ating ito, yung ating tensioner, yung ating timing chain. Ito. Ayun, lumagitik na. So humigpit na yung ating tensioner, yung ating timing chain. Ayan.
Ikaw, yung pangalan na yan, yan ang Facebook mo.
So
Ay, sige,
higpitan na natin to. Ayan.
salamat sa bala.
At saka itong ating 8 mm dito sa gilid. Ayan. Tapos okay na yung tension na yan. Na-reset na siya. So ibabalik na natin tong cover natin. Lalagyan ko lang to ng beta gray para hindi magkatagas. Yun. So ganun lang.